Tinaan lang yun, namalis ka ta. Tara na! Tara yung yulat na to! Asa mo mong bahin? Diyari kinatagal si Kapitan. yun? No. Sa garan, Jasmine. Abrahido na yun. Puno pa gibaligya ang yuta, di yung kakagawas, no? Sa sunod, na pag ambak-ambag, kiat pag Sa sunod, bisag dili na ka hospital, at na pa doon. No, Looy, kay ka. Salamat ka, nga bisag nasuko ko ni mo, nitabang niya hapong ko ni mo, kay pala nga, kung apuha ka. Hindi, si Ita, nai. Ito, dito, Atang-atang daan, na, kung nabay mo, politiko, manghatag hatag, mga Amang? amang? Perasaan Yang iya wat kaya arung ipalit seimung mentinans Kaya unat kwarta bayan oh no? Menerbahohku naik Menerbahoh? <laughs> Hahaha na Apa mage kaisaknya tau mag Kamu gini mayo oh Oh, napadari, oh. Tama na pader oh Kau mana? Kaya naman nakku naik Meluoy ku sayini oh Meluoy ka nama? Ikaw mageni luoy ka ayo? Luod pa zon Ayo ku kesukin ai. Bos <tutuk> ni tu muka kan aku Ron. Ni be ni amun salah no, i murah baju ni no. Kai kiat kak ayo, suplado pergi ke kayo. Mun nak ni ni murah. Ayo ni ku kesukin no. Hmm. <tutuk> Kita beri ni <minili> Kiat <kasukan. tutuk> ka man suplado pergi ke tanah awak nak tayu tak beli gak nak huruf. Ono ngukul ni ngi beli yang yuta. Munya, udilin aku beli yang yuta. Bawa ke hospital. Kisah memang timani mo dito. De, asa ba huna huna adok pa be? Iplado ka magyu ka ayo go. Ano ay, lagi <laughs> ko busog? Ano mo? Hilom rekat. O e ka e ka. Oh, liana, nasi, ay, ay, nit, o le ano na si tanay? Ano mo pagsali politiko? Init ka ayo. Di ko ta magsali og politiko. Kay kanang politiko, igo ra nas istorya. Nay, wa man politiko mo agi. Nanina no, ra ko nagdingdog diri. Gwantahara go diha. Kamo agi man turun Ang mga politiko, basta di na diagnay mo lang ba, hindi maluoy na ito, tagaan ta. Sige, tagulat. Nyang yatag sa tua. Isa ra ka tinapa. Ano na ito, Portoy? Ay, speed drink pila Una ni Rul. Ay! Mawata na apil sa ayuda. Gawata ni apil ang lista. Ang kwarta tanan na kapit pilato. Mau ba? Asa mo siya, Rul? Ta, ang na nakaputi. Mau na siya. Dagan ti kwarta. Mau di ang naglatulat ko diri sa balay. Wa mo agi diri. Kaya wak ni apil ang lista. Kagipili na di ay. Labon may tao. Ugdaghang mga kalihukan sa barangay. Labi ka ng meeting. Masukog di ka maad to. Unya karon, likay-likayan na Uno, sa kutsi pinoy? Likay-likayan ra Unay ayuda. Bantay lang gina silatan. Sa kuwa. Ano sala sa barangay nay? Sala na sa leader para ni Pedring Pilato. Kada si Pedring Pilato tan. Kung kwarta ni sigutan, ako ako hon. Gusto <laughs> lang siya rin makakwarta. Imbalos na nay kay wa Pilato ang basketball. Unsa may labot anang basketball? Anang ayuda? Nga need man nato ang kwarta karon. Kinahanglan gyud nga malista ta. Mitabon na para makakwarta, puta. Kunin sila mahatag. Tunggu so, tunggu maki gira kong pidreng anak! Tidak, tuan -no. Basta kuartan ni iskutan! Maga guba jug relasyon sa pamilya. Tidak, tuan-tuan! Basta dia ku apilan. nan! Gubut, tuan-tuan! Bantaran ni nas Mas maayu, tuan-tuan! Gok duan ni Para ia atak i mung bahid! Gok duan, tuan-tuan, ni mung basta-basta makuha, Nay. Dapat ubah-ubah mesti tu! Hingga hey, naman! Madluk, mantunia. tuan Tara na! Tunggu i mung yulat nga muka <laughs> Unaon na tong unsa may atong itambal ani og dili to siguroon. Pagkani pa, ang armo ak sa <laughs> okay, nato. Na <laughs> gaw! Lan na nalig gaw. ko gapon gaw. Kaloy ay pod na hali nang yuta nanay. Asa mo karon gaw? Unsay asa? Asa mo mong Ha? Usi bahinay. Unsa man ning kwarta na imong gigunitan? Kwarta na sa no, imong gibungot. Ayaw dana. Daw. Yata gum bahin gaw. Maluoy ka. Usi pasabot nyo gaw. Kani kon gulitan na kwarta. Ayaw pa ngate, kay kadalo ko sa imong batasan. Kanang kwarta ha, ayaw dana. Ha? Usi ka magistruyan manay. Leader man ka na mo. Tao man mi nimo, ihatag ang para agaw. Kapalit na kog tambal ba. Nalibog na ko yo ba? Unsa gyud Ay, glibog kaya kong libog-libuga, kaya kaya bawa kurakot ka. Tung ka nalang Isa mo bunog pa kang nanay. usa may tung ka gaw? Kani kurta ha? <slaps> Tanawa lagi, damay pa hinung na igibaki. Di mo ka maminaw na eh. Taasin pride. Pride? Pride chicken? <slaps> de, na kung saan ang na. Di ka kasabot na iba. Kani kurta ni, eh. nadawa na sa paluwagan. Unsa gaw? Unsa man ang paluwagan? Kau maranas ayuda? Lahit man sa ayuda <laughs> nang paluaganai? Ay. utang man na binulan. pa, kanang gigunita ni mong kwarta, imuha dahi na. Lahit mo painyuhan ni nai. Nakuha man ang inutang. Sorry, God. Ayun lang, kasuko. Wala man lang kupi. May palit akong tambal pidyong. Nang utang ikaw, kaya aku. ako, utang ko ni noni mo. Eh, sir, mga kalibo. Ikaw nito. Angol ka ikaw. Ikaw maluig, ikaw. Malo ka sa'yo. Ha, ha, ha. Ano ito? Ano ba niya na Mau gani no? Dalo! Kung nagduda ka na kung asa ka ng kwarta, lai gata kapitan sa kuwa. Dalo! Imo na ni! Salamat gaw. Kung isa taong di na ito ganahan, siya pa hino ang nangihatag sa atong gikinhanglan Kako biyari kinatagad si kapitan. Sure na Yun na po na